Magandang araw po, ako po ulit si R P, the Gym Depot. So, meron naman po tayo another proof of completion ngayon. So, ito uh, is karagdagang equipment lang, upgrade, update ng isa sa mga client natin, si Sir William Yam Cruz ng San Pablo. Maganda na ano, mabalikan natin yung kwento ni Sir Yam kasi itong uh, gym ni Sir Yam, ito yung tinawag natin na bahay na gym pa. Kasi kung natatandaan nyo this year, nag-deliver tayo kay Sir Yam sa San Pablo. Tapos, ang naging topic kasi natin doon, which is very, very much interested ako kasi ito yung pinopromote natin na bahay, as in regular na bahay, sa residential na area, nagtayo siya, ano, si Sir Yam ng gym doon sa mismong bahay niya. Sa matter of fact, dapat yung gagawin tindahan, pero napanood niya yung video natin, kaya naisip niya mas practical na gawing ano, na gawing gym. So, ang kagandahan kasi nito, konti lang yung kinuhang gamit ni Sir Yam, which is okay lang yon. Tapos, nung na-realize niya, nakita niya na madami yung taong pumupunta sa gym niya, nagdagdag siya. So, bakit nga ba? Ba- bakit ganoon? Kasi, common misconception kasi na tayo, ini-insist natin na mas okay sa ano, sa commercial area, sa palengke, sa commercial district, na maganda maglagay ng, ng, ng business or ng gym. Well, tama naman yon. Kasi ang logic doon, maraming foot traffic, maraming taong dumadaan doon, so maraming makakakita. Pero ang disadvantage ng commercial na area is mahal ang upa. Mahal ang upa. Compared sa residential area, it's either uupa ka, which is mas mura, or kagaya ng kay Sir Yam, kanya yung pwesto. So yun yung maganda rito, kanya yung pwesto. So pero ano naman yung ano nito? Ano naman yung magiging epekto nito kung ah, okay, mura nga, residential. Baka naman konti yung tao na pupunta. So ito yung story behind that. Ah, tandaan nyo, pagka sa commercial area kayo magtatayo ng gym nyo, marami makakakita doon. Pero ang mga nakakakita noon, most of them hindi taga doon sa commercial area na yun. Most of them, uuwi yan sa bahay, doon sa residential area. Di ba? Doon pa rin uuwi yan. So ito yung commercial area mo. Samantalang ito yung residential area mo. Dito nagtayo si Sir Yam. Yung kliyente ni Sir Yam, yung mga nakatira sa paligid ng bahay niya, sa paligid ng subdivisions niya, which is yun yung kliyente na pupunta dapat sa commercial area. And to think, Para makapunta ka from residential area to commercial area, gagastos ka talaga doon. It's either may sarili kang sasakyan or magko-commute ka. Yun yung downside ng commercial. So, ilagay mo yung sarili mo sa sitwasyon nung, nung kliyente mo na okay, nandito ako sa subdivisions, dito ako nakatira, tapos yung gym sa palengke, pupunta ba ako doon sa, sa, may, sa may gym sa may palengke? O yung nagtayo ng gym dito sa may kapitbahay ko lang o doon sa may uh, within doon sa subdivisions ko, within doon sa subdivision ko. So, definitely, ang pupunta mo yung within sa subdivision mo. So, although maganda sa commercial, ang kliyente mo laging galing sa residential. So, no need talaga na mag-insist na doon ka sa, sa commercial magtayo, which is maganda yung naging desisyon ni, ni, ni Sir Yam na doon na mismo sa bahay. Okay, ang pinakamaganda siguro ano nito, uh, computation nito, uh, kung sa residential area pinaupahan ni Sir Yam yung kanyang uh, bahay, di ba? May bahay siya. Let's say, ginawa niyang uh, apartment. So, doon sa San Pablo, siguro yung ganong klaseng property, nasa average siguro na ten thousand pesos ang pwedeng kitain ni Sir Yam. Pero dahil ginawa niya ngayon tong gym, pwede siya kumita ng between one thousand, neto na to ah, between one thousand to one thousand five hundred isang araw. So, lagay mo na sa one thousand. So, kaya mo kumita ng thirty thousand pesos doon sa gym mo. So, mas malaki yung kikitain mo kahit pa magbayad ka pa. Kasi lagi ko sinasuggest yan. Nalimutan ko yung bisita natin from Teresa Rizal. So, kanya yung pwesto, sabi ko, magbayad ka pa rin. Kung magkano yung upa, let's say ten thousand pesos yung upa, bayad ka ten thousand pesos para hiwalay yung income ng residential mo na paupahan, ana, tapos matitira sa'yo twenty thousand pesos. Dapat ganon. So anyway, bago natin pagpatuloy, uh, i-proof of completion natin yung mga dinagdag ni Sir Yam para makita niya. So, nagpadagdag siya ng T-bar row, uh, twister, tapos tong dips with leg raise. So makikita nyo, kung matagal na kayo sumusubaybay sa mga videos ko, nag-iba yung design natin ng dips with leg raise. Ginaya natin to sa imported na equipment. Para lang sa gano'n, maging competitive tayo doon sa mga imported na gym equipment. Then, uh, nagpadagdag din siya na leg curl, leg extension. So, dual to. So, leg, leg extension para sa uh, quads, leg curl para sa hamstring. So dalawang muscle part yung tatamaan nito. Then reverse flies with pec deck. So familiar na kayo dito. Combo machine na naman to. Yung dips, combo machine din yan ha. Tricep and chest ang tatamaan plus abs. Tapos itong reverse flies with pec deck, sa ganitong posisyon, pang rear delts yan. Pang likod ng shoulder at back. Tapos sa ganitong posisyon, pang chest siya. So yun yung maganda rito. Kaya, kaya nasasabi ko na ano, na very very competitive na tayo pagdating sa mga imported gym equipment. And speaking of imported na gym equipment, i-feature na rin natin to kay Sir Edwin. Sir Edwin, malapit na to this week. Lalagyan na lang to ng selectorized plates and ready for delivery na to. So ito, hindi ko sabihin na competitive sa, sa imported kasi sa tingin ko mas lamang to. So sa tingin ko, yung imported na gym equipment ang kailangan mag-compete. Bakit? Kasi pure stainless po ito. So kung pagdating sa pagandahan, siguro kaya akong talunin ng ano, ng imported na gym equipment. Pero pagdating sa patibayan at sa patagalan, sinisigurado ko, ipupusta ko ang kabuhayan ko na mas tatagal ang stainless gym equipment na to kumpara sa uh, imported na gym equipment. And speaking of that, by next year, ipopromote na po natin yung all stainless na gym equipment. So gagawa tayo ng package. Although wala pang may-ari, gagawa tayo ng package na yari sa stainless at iko yun, yun, yun yung pangko-compete natin para doon sa mga imported na gym equipment para hindi tayo napapag-iwanan. So mabalik tayo uli kay, kay Sir Yam. So it proved us right na tama yung hypothesis natin na na mas na maganda na magtayo sa sa residential area. Kasi yun actually hindi ang hypothesis yun. Kasi kung nasusundan nyo yung mga videos natin, ang Gym Republic ngayon, which is one thousand two hundred square meters, probably pinakamalaki na siguro sa area namin yun. Nagsimula kami sa thirty square, square meters lang, which is garahe lang sa bahay ko. So yung bahay, sa bahay namin nilagay yung gym na yun, at napatunayan ko sa sarili ko na kayang kumita at that time, pa twenty twenty pesos lang yung ano eh, yung nag-gym sa amin. Kumikita ako between five hundred pesos to eight hundred pesos sa twenty pesos na gym. So, napatunayan namin yon. Kaya ito ngayon yung isinishare namin sa inyo. So, hindi kami nagdadamot na mag-share sa inyo ng information at yung information na sinishare namin sa inyo is personal experience natin. So, doon sa mga Kliyente natin na nanonood, sa mga sumusubaybay sa atin, na, na nagdadalawang isip at wala silang paglalagay na, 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 ng gym, why not i-consider nyo doon sa lugar nyo. So shout out din doon sa, sa branch natin sa, sa Pigcawayan, Cotabato. Shout out kila Don Paz. Uh, yun yung pinsan ko na nagtayo ng Gym Republic sa Pigcawayan, uh, North Cotabato. Doon lang din sa bakuran namin itinayo yung, yung gym na yon. At uh, welcome kayo doon na silipin nyo, makita nyo kung gaano kaprogresibo yung gym namin sa loob mismo ng bahay ginawa. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.